Sir, I'm not sure if you've reacted to this. Yung sinabi ni Senator DELIMA last Friday daw na parang lumalabas ang katulong na ngayon ng gobyerno sa fight against drugs ay yung mga mismong drug lords na rin daw. Your reaction?
Paano magiging katulong yun? Yun ang gusto nga yung mga witnesses kong ipresenta, yun nga ang gustong matigil na yung drugs na yun eh. Alam mo si Senator DELIMA, nawawala na. Hindi na maganda yung kanyang mga katwiran eh. Hindi na niya niisip, basta siguro because of the so many he was wafted by the kung ano-anong mga napakaraming mga akusasyon. Kaya napaka siguro talagang gulong-gulo na yung isip niya eh. Hindi na tama yung mga justification niya. Napakahina ng kanyang mga katwiran.
Sir, yung possibility na like for example, in the case of Diane, because key figure siya dito sa entire controversy, yung possibility na mag-recommend kayo na ipa-arresto na siya ng committee, is there? Because di ba meron namang powers na ganun, sir?
Hindi, it's the committee's call eh. The moment that you issue a subpoena, pag invitation lang, walang kwan dyan, no? Walang warrant of arrest. But the moment he is issued a subpoena to appear and he ignored it, then the committee could order his arrest.
He refuses. Sir, going a few weeks back, when you, in a press con, confirmed yung existence ng mga deposit slips, sir, amounting to millions, and you said that those have yet to undergo validation, evaluation. May update na po doon, sir, kung merong mga authentic doon na mga
Meron na. Nakuha ko na yung talagang totoo. And we'll be asking the AMLC.
doon sa mga ano na yon, deposit slips.
Yung sa itong second wave of my inquiry sa AMLC.
Yeah, but
First lang yung una eh. But of course, yung sinama na rin namin yung sinasabi ko noon na parang sinusubukan kami ng mga fake.
so meron doon sa fake na yon, merong turned out to be authentic, sir, and then the amounts.
Meron. Meron. Although yung iba, eh, isang number lang o dalawang numbers lang ang binabago.
What about the amounts, sir, na naka-indicated?
Iba ang amounts, iba ang amounts. So,
Sir, clarify lang dun sa article na lumabas today sa Philippine Star. Parang you were quoted as saying na si JV will appear if ever dun sa Congress and that ang itetestify niya raw is yung food supplies na issue, hindi yung drugs.
may yun na nakarating sa akin na gusto ni JB na i-limit ang kanyang testimony sa dun sa anomalya sa pagkain where about 10 million a month is being distributed to the high officials of the government.
Sir, considering that parang magkaiba yung nature ng quote-unquote testimonies ni JB at nung first batch because, as you said, yung iba voluntary and then nag-execute ng affidavit. Ito kasi, sir, parang he's uncooperative so far doon sa drug angle, di ba, sir? So is there any compelling reason still to present him or parang we can do away with him na? Just the way it is right now.
Sa akin, kung ang tanong katanungan kasi dyan sa investigation na yan eh, why did drugs, illegal drugs proliferate at the New Bilibid Prison? Palagay ko, wala nang kwan dyan eh, wala nang question eh. Kasi walang question dyan dun sa pag trading ng illegal drugs sa loob ng NBP, dun sa mga kaluwagan na binibigay kung ikaw ay nagdi-deal sa drugs, dun sa mga kubol na yan. So, there's no questions. I don't know what's the reason pa kung dapat kailangan isubpoena pa or paapirin pa si JB Sebastian.
Pwedeng hindi na, sir, no?
Sa akin lang pwedeng na, kasi very clear na yung mga testimonies ng mga other inmates eh.
Sir, pero sabi niyo kanina hindi pa kayo nagtatry mag-approach kay JB, sir. So, sir, sino yung nagsabi sa inyo na gusto sana niya magsalita pero limited lang dun sa food?
Merong mga tao na on their own initiative, ay gusto nilang makatulong talaga eh. Na talagang palitawin yung totoo. At saka yung participation ni Secretary de Lima doon sa drug trade sa NBP. So sila mismo ang gumagawa ng paraan para makausap si JB Sebastian. At ganun daw nga ang nakarating sa akin.
Ano, sir, ang naging next na ano niyo doon? Nalaman niyo na yun lang yung gusto niyang sabihin.
Tinanong nila ako, ano, Secretary, ano bang gagawin natin dito? Sabi ko, hindi. I rejected it. Sabi ko, pag hindi rin lang buong katotohanan sasabihin niya, I reject it.
Sir, may update na po ba kina Ronnie, Dayan, and yung kay Jonel? Anong status na nila? Nakita ba sila or?
Wala, hindi namin malaman kung nasan si Ronnie Dayan. Apparently, nagtatago siya. Pero siya ang gustong paapirin din sa House Committee.
Sir, si Jonel.
No, sino?
Jonel?
John?
Jonel po.
<coughs> Jonel is with the Presidential Security Group. Baka ma-appear siya.
So, May affidavit na po siya, sir, to your knowledge?
So far, to my knowledge, <coughs> wala pa. But hopefully, mag-execute siya ng affidavit.
Pero sir, nagsabi na siya na interesado siyang humarap at mag-execute if ever na affidavit.
May ganun ba siyang parang
Dun sa pakipag-usap ko sa kanya, parang inclined siyang kumuha ng affidavit.
So nakausap mo na po siya in person, sir?
Yes.
Sir, ano status niya sa PSG?
3 days ago.
Anong status niya ngayon?
Wala naman, nandun lang siya. But because his name cropped up, parang as a matter of course, iniimbestigahan din siya ng unit niya.
May subpoena na for him, sir?
Wala pa.
Wala pa rin.
Kasi ang next hearing would be on October 5. So siguro we'll recommend the persons to be subpoenaed bago ako umalis kasama ni Presidente papuntang Vietnam.
Sir, nakwento niya na sa'yo kung ano yung nalalaman niya tungkol dun sa drug trade sa Delima? At may
Si Jonel,
Jonel.
pwede ka bang sabihin sa amin, sir?
mayroon pa kaming inaalam tungkol dun sa knowledge ni Jonel sa drug trade. Kaya siguro premature pa ngayon. But naikwento niya sa akin yung nalalaman niya.
Meaning to say, oh, in the nature of what, sir, yung nalalaman niya yun, sir? It's something that will incriminate
Yung sinabi niya sa akin na yun, sinabi niya sa akin na talagang ang nakita niya ay yung talagang closeness ni Secretary de Lima at ni Ronnie Dayan na kung saan daw man sila pumupunta, sa Bicol, sa Pangasinan, sa Mindanao, sa mga hotel.
Secretary de Lima.
Ayun, sinabi niya sa akin na isa lang ang kanilang tinutulugan paggabi.
Sir, yung ano, yung nabanggit na bagman siya, did he deny sa inyo? Di ba sabi sa hearing bagman si Jonel? Nagpipick up din siya ng pera for Secretary de Lima. So, did he admit?
Hindi pa siya makapag-decide doon sa angle na yun.
Sir, si JB Sebastian daw po, a day before the congressional hearing, umamin na daw po. But it's another thing kung testify siya.
Yeah, tama yun. That's correct. Kaya sabi nga nung nagsabi na ayaw niyang umamin pagdating dun sa illegal drug trade. Ang gusto lang niya ay tungkol dun sa illegal, anomalies, corruption doon sa monthly 10 million anomaly per month tungkol sa food supply.
Sir, considering parang yung role niya dun sa alleged na pagkukota dun sa, di ba, iniutos na pagbebenta is so major, parang the possibility na mabigyan siya ng immunity is parang remote compared to the other resource persons already presented, sir.
Pakiulit.
Considering, sir, yung role niya dun, di ba, siya talaga yung nagmamando dun sa pagbebenta, dun sa pagbibigay ng quota, dun sa pagbebenta ng shabu. That is a very major role. So, parang the possibility of his immunity is remote.
As compared to the other resource persons?
Ang possibility na siya ay umamin, baka yun ang medyo malabo. But with respect to immunity, nasa kanya yun eh. Kasi kung aamin siya and then will seek immunity, he is ready to execute an affidavit para mapaloob natin sa Witness Protection Program, then nasa kanya lang yun. Pag ginawa niya yun, we will consider it.
So you're not closing your door to that, sir?
No, definitely not.
Sir, in terms of building your case against Delima, sir, what pieces of evidence are you still trying to gather right now?
Yung tungkol sa mga testimonial evidence, sobra-sobra na eh. So, ang kinakailangan ko ay yung to build up the documentary evidence against her. At yan, ay alam na ninyo kung ano yan, yung mga chiefly, yung mga bank records where this money, illegal drugs, money on legal drugs were stashed.
Sir, were you able to locate where former Bucor Director Bucayu is? Kasi apparently, mukhang siya raw po yung nagko-connect dun sa a person higher than Senator De Lima.
Hindi ko pa na ko-contact si Major ba? General Bucayu.
General. Eh, wala ring feelers pa, sir.
General Bucayu.
Wala.
Nakausap ko na siya. He is one of my resource persons bago ko umpisa ng pag-investigate sa Bucor eh. Wala naman yan sinabi sa akin at that time except for the fact na napilitan siyang mag-resign from Bucor because of the threats on his life.
So, walang feeler, sir.
Meron.
May feeler siya sa'yo, sir? Ngayon, for this probe?
Yes.
Sir, clarification lang po dun sa mga bank accounts, yung sa anak ni Dayan, saka yung the other badman.
So,
Can you give us the exact amount nung nasa bank, nung
I think hindi pa pwede ngayon eh. Bawal nga eh. Confidential pa yun.
So, sir, paano yung magiging strategy po kay JB Sebastian? He will no longer be, hindi na siya, sir, pipilitin or i-encourage to testify before the Congress?
So sa akin, he is no longer needed insofar as yung congressional investigation is concerned.
He will not from the host.
And he can expect to be one of the respondents in the event that you file the sir.
Precisely. Precisely. Pag ayaw niya makipag-cooperate, then he could be sure that he would be one of the respondents.